May nakapagsabi sa akin, seryoso na daw ako sa buhay. Hindi na daw ako gumigimik at hindi na rin ako madalas tumambay. Halos lahat daw ng pinopost ko sa social media, puro negosyo na. Iba-iba kasi tayo ng interpretasyon ng goal sa buhay. Nasa point kasi ako ng buhay ko na gusto ko nang makapagbigay ng trabaho sa iba. Mas mapalawak pa yung connection natin para mas madami pa tayong mabigay na trabaho. Dahil marami akong kakilala na maraming talento pero hindi lang nabibigyan ng pagkakataon. Pero sabi ko, hindi sa pagmumotor. Dahil ang pagmumotor ay parte na ng ating buhay. Hindi ko pwedeng talikuran ng pagmumotor dahil ito ang nakapagbigay sa atin ng pinto sa lahat ng natatamasa natin ngayon at sa lahat ng blessing natin na na-share natin sa iba. Hindi na nga lang ganun kadalas dahil syempre ang goal natin mas malawak na. Makwento ko lang, ngayong araw nga pala, aalis tayo dahil pupuntahan natin ang isa sa mga shop ng ating mga kaibigan. Yung platform natin sa internet, ginagamit din natin para mas papalawak at makatulong sa negosyo ng ating mga kaibigan. Tulad nga ng sabi ko, ito yung tamang panahon na magtayo ka ng negosyo dahil nandito kami para i-showcase ito at matulungan kayo. Isa rin yan sa goal ko, ang matulungan ng mga negosyo ng aking mga kaibigan. Tara, biyahe tayo! Gusto kong humingi ng tawad dahil apat na buwan akong hindi nakapagmotor at lahat ng nakita nyo ay gigil at tuwa at excitement, lahat na sama-sama na mga katagumpay.
Okay na po. Thank you, sir. Ingat po. Salamat po.
Hindi natapos ang journey natin ng pagmumotor sa pagmumotor lang dahil natutuwa ako na ihatid ko kayo sa journey ng aking buhay. At nandito na tayo ngayon sa Royal Moto Club para magpa-P M S ng ating motor.
Morning, boss. Morning. Morning po.
Si Team Katagumpay pala to eh.
Boss.
Talaga naman, kala ko team talaga. Namukha na kita eh, nag ano eh. Kalate.
At nung nakarating na nga ako dito sa Royal Moto Club, nagulat ako dahil ang dami nilang customer. Marami din silang mga tindang item at syempre may mga sasakyan din na sobrang mahal. Halos lahat yata ng mahal na motor ginagawa nila rito. Ito nga pala ang ating Z one thousand na dala natin. Bigay ito ng isa sa mga boss natin na stock kaya kailangan ng pagmamahal.
Si Sir Joar, nandyan?
Yes, nasa taas.
Yan. Good morning, boss.
Eh, matanong ko lang sir kung anong size natin.
Ah, X L.
X L.
Ano? Ano? Ha? Grabe. Grabe yung Skyway from sa amin.
Grabe traffic.
Grabe. Grabe. Meron pa tayong pa-jersey galing sa Royal Moto Club, oh. Eh. Premium, oh. Susuot ko to, ah. Ha?
Kape, kape, ano kape mo?
Okay na ako. Si boss pupunta rin, eh. Mga boss, salamat, ah.
Sakto, sir.
Okay ba?
Siyempre.
Hindi na ako model ng Royal?
Hindi.
Ano? Dito sa Royal Moto Club, habang nag-iintay ka, ay pwede kang magkape sa taas. Tulad ko, mahilig ako magkape. Hindi yata ako gumagana kapag ka walang kape. Very relaxing yung lugar at meron din silang lunch dito. Yung motor nga pala natin na Z one thousand, wala pang one thousand ang odometer nito. Pero dahil nga na-stuck ito ng matagal, ako na mismo ang nagdesisyon na ipa-P M S ito. Dito, napaka-importante ng checklist. Unang-una, kailangan nilang tingnan ng motor ko para malaman kung ano ang mga dapat gawin. Mga tol, Uh, ang odometer nito ay four hundred plus lang. Pero kasi matagal siyang na-stock. So kaya mas better na ipacheck na natin lahat, pati yung mga caliper niya, pa-change oil na rin natin. Kasi magkakaroon kami ng ride sa Bicol, parang eighteen to twenty-seven kami. So that is almost two weeks. So mas mabuti na uh, dinala ko dito sa Royal Moto Club, syempre, para ma-double check din natin. Ayan. So ito pala, nagbabalak kami palitan ng tail tie dito para mas maporma. Kaya lang, naghahanap pa kami ng pwede namin makuha na ito. Diba? Eh, yung condition ng motor natin. Ayan. Diba? All good spend, bago pa yan. Na-stock lang, kaya minimake sure natin na okay lahat. Pati yung kadena. So dito, syempre, pag dinala yung motor nyo, chine-checklist muna. As usual, ganun talaga. Diba? Ah, yung motor! Ah, ayos na. After ng initial checklist, syempre, nag-change oil na agad kami. For me, yung langis nito goods pa. Pero tulad nga ng sabi ko, matagal itong na-stock. We decided na palitan na rin ito ng filter. Wala din naman ako naging problema rito sa motor na to dahil unang-una, sobrang fresh pa nitong motor natin. Syempre, konting Kobe chain wax para sa smooth na galawan ng ating kadena. May konting adjustment din tayo sa kadena kaya pinaupo nila tayo sa motor at chinek nila ito at in-adjust na rin nila. Kumpleto sila dito ng gamit kaya nakakatuwang magpagawa. Mababait yung mga staff at kahit hindi ka member dito ay same lang ang treatment nila. Sagad mo!
After nyo naman magpaayos ng motor, ang isa pang nakakatuwa dito ay meron silang libreng bike wash dito. Wala naman siguro motorista na gustong pangit at madumi ang kanilang motor. Kaya nakakatuwa dito sa Royal Moto Club. Papakintabin nila ang inyong motor. Mahal na mahal nila ang inyong motor dito, kaya dito nyo nadalhin ang inyong mga motor. Nga pala, hindi lang big bike ang ginagawa nila. Gumagawa din sila ng mga scooters. Basic na basic sa kanila yan. Hey! So guys, kung gusto nyo magpa-P M S dito sa Royal Moto Club, hindi naman kailangan member kayo. So pwede rin kayong mag-walk-in. Ayan, dalhin nyo lang yung motor nyo rito. At syempre, i-check nila dito yan. I-checklist nila. And uh, ayun, sa kanila aayusin. Kaya nila mag... Kahit anong motor, kaya nila sir, di ba? Big bike, scooter, uh, underbones, yan. Kaya-kaya nila dito. Punta lang kayo guys. And after that, dumating na rin si Boss Jordan. Magmi-meeting lang kami saglit mga katagumpay. At gusto ko na rin kuhanin ang pagkakataon na ito para magpasalamat sa inyo sa patuloy na panonood. Maraming maraming salamat. See you on road. This is your man, J T V again. Hingang malalim and peace out. Sheesh!